Ah, boss, pabulong naman saan, saan at magkano lahat ng inabot ng mga add-ons at mods mo, sir. Nasa abroad pa kasi ako at bibilin at bibili pa lang partner ko niyan. Yun, yun na sa ang ano lang nga niya mga master, kasi yung pinaka uh, hindi na, actually hindi naman siya disadvantage para sa akin, no. Pero yung pinaka ano niya kasi is yung kailangan mo maglagay ng parang quad lock mount doon sa likod ng iyong uh, uh, tawag ito, cellphone. Yung mga side fairings just in case na mag-slide tayo, no, yung mga hindi mga hindi inaasahang pangyayari. So mapoprotektahan niya tayo kahit papano yung crash guard na yan.
All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Okay. Good day mga master. Another episode na naman ng ating uh, uh, vlog, no? Uh, in today's episode, uh, dito lang muna tayo <laughs> sa atin. Bibili lang tayo ng ulam. So ngayon, meron tayong uh, mga subscriber dito na nagtatanong uh, kung ano daw ba yung uh, mga upgrades na ginawa ko rito. So shoutout kay uh, Boss Nelcap sixteen forty-nine. So ang sabi niya rito, ah, uh, sabi niya, <laughs> wait lang. Ah, uh, boss, pabulong naman saan, saan at magkano lahat ng inabot ng mga add-ons at mods mo, sir. Nasa abroad pa kasi ako at bibilin at bibili pa lang partner ko niyan. Yun, yun ang sabi ni uh, Boss uh, Nelcaps sixteen forty-nine. So ngayon mga master, i-explain natin ano ba yung mga mods na naikabit ko dito sa ating uh, A D V one sixty. So ayun, so umpisahan natin mga master, uh, dito na siguro sa ibabaw, no. Itong cellphone holder. So ito mga master, ito yung uh, parang ito ah, uh, <laughs> imitation ng quad lock. Yan, kung napapansin nyo mga master. So yan, papakita ko rin sa video dyan yung itsura ng uh, quad lock na to. So medyo pricey kasi yung uh, original na uh, quad lock, which is around, I think nasa five thousand mahigit or hanggang eight thousand, mga ganun ang price range niya eh. Uh, ito kasi mga master, nabili ko lang ng uh, halagang three hundred pesos. Meron ng kasamang uh, vibration dampener. Then yun, uh, maganda naman siya, pwede mo siya ilipat-lipat ng pwesto. At the same time, uh, quick release lang siya, ikot mo lang siya, push mo lang yung uh, orange na lever na to, then uh, may ikot mo siya, then pwede mo na siyang kalasin. Uh, ang ano lang nga niya mga master, kasi yung pinaka, uh, hindi na, actually hindi naman siya disadvantage para sa akin, no. Pero yung pinaka ano niya kasi is yung kailangan mo maglagay ng parang quad lock mount doon sa likod ng iyong uh, uh, tawag ito, cellphone. So yan, pinapakita pakita ko rin dyan sa video. So kailangan mong maglagay ng quad lock mount para mai-mount mo yung cellphone mo, syempre. Alright? So yun mga master, nasa around three hundred to four hundred pesos lang yan, Shopee link. So yung mga link ng link and description ng mga binili ko dito, dyan ilalagay ko na lang sa description sa baba, hanapin nyo na lang mga master, no? Kung saan ko siya binili. Then next natin is yung uh, ito. <laughs> Ito ang ating uh, cap ng ating uh, multi-switch. Uh, sa mga nakapanood ng uh, vlog ko before, yung last vlog ko doon sa A D V, dito sa A D V one sixty. So in-explain ko doon uh, kung bakit bumili ako ng ganito. <laughs> So panoorin niyo na lang mga master. Uh, may mga issue kasi ang A D V. Hindi ko naman nilalahat mga master, eh. Hindi ko nilalahat. Uh, may mga factory defect tayo na nai-encounter. So itong multi-switch ko, uh, unfortunately, nagkaroon ng factory defect. Uh, hindi siya nag-function ng maigi in the span of five hundred kilometers, odo pa lang yung tinatakbo ko. So yun ang kanyang uh, uh, disadvantage. Kaya ako bumili ng uh, multi-switch cap. So ito nabili ko mga master sa S E C Moto Supply, Cabanatuan City. Pinaship ko na lang dito. So I think nasa ninety pesos yung shipping fee, and then the cost of the product is nasa one hundred pesos lang. Pwede silang puntahan sa page nila, yung S E C Moto Supply Cabanatuan. So palagi rin sila nagla-live, sila nagla-live if ever na meron sila mga bagong uh, labas or dating na mga item. Yon. Okay. Then the next thing na in-upgrade ko dito, yung sumunod is yung crash guard mga master. So itong crash guard natin is nabili ko kay uh, The Johns Moto Dito sa may North Caloocan, ay, sa, oh, tama, North Caloocan. Ah, price range around two thousand nine hundred pesos kasama na installation doon. Pero kung hindi nyo na siya ipapa-install doon mga master o ipapaship nyo, kaya nyo daw ibigay ng two thousand eight hundred pesos. So yan yung nakikita nyo is, uh, gawa yan ni Red Moto Shield. Ah, napakahusay ng pagkakagawa. Ah, napaka-neat lang niya, hindi siya over sa dami ng bakal, no. Ah, at least maprotektahan lang natin yung mga side fairings just in case na mag-slide tayo, no, yung mga hindi mga hindi inaasahang pangyayari. So mapoprotektahan niya tayo kahit papano yung crash guard na yan. At the same time mga master, dyan ko kasi minamount yung ating, ah, tawag dito, yung auxiliary lights, no. Diyan natin minamount. Kaya yan, pati yung ito, yung nakikita nyo na yan, yung Insta three sixty ko mga master, diyan ko rin minamount. Ayan, no. Meron akong dalawang parang pinaka-brace dyan, then kinaklamp ko lang siya. Yon. Okay. So two thousand nine hundred pesos only lang yan mga master. Then next thing na in-upgrade ko dito or uh, inalagay ko dito mga master is yung ating, yun na nga, yung auxiliary light. So very important at essential na kaila at essential na na accessories ni A D V one sixty is yung auxiliary lights. So yun nga, yung, uh, pinalagay ko na very important dito at essential na para sa A D V one sixty natin is yung T D D Night Ranger na auxiliary lights. Mga master, ganito yung itsura niya pag gabi. Yan, nakita nyo. <laughs> Liwanag yan. Ah, grabe, seven light mode siya. So kaya sa seven mga master, ito, papakita ko sa inyo yung switch. So may nakikita kayo dyan na tatlong buttons, no? So yan, yung isang button sa left side, yan yung, ah, pang floodlight natin na yellow. Then yung nasa gitna naman is yung floodlight na white. Then yung nasa dulo naman dito sa pangatlo is yung ating spotlight. So napaka grabe, ang, ang liwanag niya mga master. So ngayon, ang mangyayari dyan, kaya siya tinawag na seven, ah, modes, no? Pwede nyo kasing pag-combine-combine yan. So lalabas, pitong mode nga siya. Yun. So yan yung T D D Night Ranger natin. So pagka pina-install nyo yung T D D Night Ranger sa kanila mga master, ah, nasa, I think nasa around eight thousand five hundred or something, mga ganyan to nine thousand. Yung sa akin kasi, isinabay ko na yung P I A horn, which is, ah, nagkakahalaga ng one thousand nine hundred yata yon. And ito, meron din siyang sariling switch yung P I A horn. So nai-on and off ko rin yan. So pwede ko siyang ibalik sa stock, pwede ko siyang ibalik sa P I A. So depende yon sa ano natin, sa paggagamitan natin mga master. Ngayon, itong si uh, tawag ito, si Pia Horn at saka si T D D Night Ranger ay binili natin at pinakabit na rin natin dito sa may North Caloocan. At ito po yung pangalan ng kanilang shop. So M J Garage, no? M J Garage. Pwede nyo silang i-search sa, uh, Facebook page. Actually, doon ko lang din naman sila nakita. Alright. So umabot ako, I think total nasa eleven to twelve thousand yung pakabit ko doon sa auxiliary lights and Pia Horn. So maganda naman yung pagkakakabit niya mga master kasi wala na silang splice na ginawa. So if in case na magpapawarranty ka kay Honda, pwede mo ipabalik sa stock. So walang splice yung, yung, uh, wires, no? Yun ang kagandahan. Kaya yun, medyo nag, uh, ano talaga ako, medyo actually kahit ako mga master, medyo maarte ako lalo na sa mga ganyang installation ng mga lights na yan. Kasi nga dati, uh, feeling ko baka ini-splice, no? Siyempre ano pa rin tayo sa warranty. Uh, anytime na may mangyari kasi sa motor, so pwede nating ipa-warranty na sa Honda, no? Magkaroon ng problem. Then the next thing na pinalagay natin dito kay uh, Honda A D V one sixty mga master is yung top box. So top box and bracket mga master. So dito sa ating bracket, uh, unahin na natin yung bracket. Hindi ko siya pinatanggal yung original na bracket mga master kasi uh, gusto ko pa rin nandyan siya. Ganun, wala lang. <laughs> Gusto ko lang nandyan siya. Then yung, yun nga, ang pangalan ng bracket natin is yung S J uh, Monorack mga master. Actually, bundle yan kasama nung top box na binili natin. Uh, yung brand naman ng top box natin mga master is ito yung uh, S E C uh, Backbone top box. So aluminum din to. So medyo may kabigatan siya pero ideal naman to para kay A D V one sixty mga master, kasi si A D V one sixty mga, uh, si A D V one sixty medyo kailangan niya ng bigat, no. Uh, design siya para sa mga mabibigat na mga riders, ganon. Then yun, uh, maganda rin tong top box na to mga master. Subok ko na rin, uh, ilang araw na rin umuulan, hindi naman siya pinapasok ng uh, tubig. Yan, yan ang kasi ang worry natin, di ba mga master? Sa nagkaroon kaya ta, nagkaroon, nagkaroon kasi dati ng issue ang mga aluminum top box. So pinapasok ng tubig yung loob. So hindi maganda yon. <laughs> Actually pwede niyo yata ipa-warranty kay S E C, kung kay S E C nyo man gagina, uh, binili or kung saan man na uh, shop, no? Pwede niyo ipa-warranty. By the way mga master, itong uh, S J Monorack at yung ating top box is inabot ng six thousand one hundred ninety pesos. And binili ko yan dito kay Adi Moto P H dito sa may Meycauayan, Bulacan. So searchable din sila sa Waze or Google Maps. Uh, type nyo lang yung Adi Moto P H. Then yun, irerekta na nila kayo doon. So mga master, hindi po ako sponsored, no? Sinasabi ko lang at sinishare ko sa inyo kung saan ko binili para may idea kayo, pati yung mga presyo. Alright? So yun, actually all in all, yun pa lang naman yung mga ina-upgrades or nilagay ko rito sa aking uh, motor. Uh, yun lang, wala naman ng iba. <laughs> And yan lang naman yung mga tingin kong kailangan. And by the way, may isa pa akong iniintay, in order ko na rin, yun nga, yung nabanggit ko rin before, yung ating uh, engine guard, no? Yung skid plate. Uh, nilalagay yun sa ilalim ng makina para just in case na mag off-road ka man, eh pag tinamaan ng bato is uunahin nyo munang tamaan yung um, skid plate mo. Yun. So in order ko pala, in order ko pa lang mga master, hindi ko pa na na ikakabit. Hindi pa dumarating eh. Tagal. <laughs> Yun. So, yun ang ating uh, mga upgrades na nilagay niya rito sa ating A D V one sixty. By the way, mag uh, to two months na tong ating A D V one sixty, malapit na, no? And hanggang ngayon, wala pa rin tayong O R C R as usual. <laughs> Nag-i-email na rin tayo sa mga ahensya ng gobyerno, no, para mapadali yung ating O R C R. But then, until now, wala pa rin. Okay? So, yun mga master. By the way, mga master, meron pa pala tayong isang nilagay dito. Yan, yung ating uh, bottle water holder. <laughs> Mura lang naman yan. Nandyan din yan sa Shopee. Uh, I think nasa two hundred plus lang yata bili ko dyan. So, kinakabitan din niya itong ating uh, Red Moto Shield na crash guard. Alright? Okay, so mga master, maraming maraming salamat. Uh, at dito ko na tapusin yung vlog natin. So maraming maraming salamat din sa nagtanong, no? Uh, ito po, panoorin niyo yung vlog natin na to para may idea kayo sa mga prices at yung mga essential na kailangan ilagay sa inyong mga motor or specifically dito sa A D V one sixty. Maraming maraming salamat ulit mga master. See you on next vlog. Alright?